Kaya pala ayaw ni Paulo kasi ganyan ang ugali mo, bastos. Jericho Rosales nadismaya sa ugali ni Janine. Kahit na girlfriend niya ito, hindi kukonsintihin. Walang mali si Jericho. Ginawan lang ng malisya ang holding hands nila ni Kim Chiu sa It's Showtime. Hindi ba pwedeng maging malapit sa ibang tao? Gaya na friendly si Echo kahit hindi pa sila magkarelasyon ni Janine. Nagkakalabasan ng ugali. Ito nga ang ilang komento. Sa ginawa mo kay Kimi, baka mawalan ka ng jowa, Janine. Disappointed sa'yo si Echo. Bago ka pa dumating sa buhay niya, malapit na kaibigan si Kim at kapitbahay pa. Kaya sana lumugar ka. Hindi yung susugod ka pa na parang walang pinag-aralan. Ayon pa sa isang komento. Hindi mo naman masisisi si Echo kung tumitig iyan kay Kim. Napakaganda naman kasi ng mukha. Nahuli nga ng kamera sa BTS o behind the scene, nakatitig si Echo habang nagsasalita si Kim. Hindi naman kasalanan kung sobrang ganda ng mukha. Pero sorry, hindi maharot ang idol namin. Parehas ni Starlet J o Janine na syumera. Loyal si Kim sa husband niya na si Paulo. Sana alam niya iyon. Huwag masyadong praning sa iyong sayo na si Echo. Hindi ganong klaseng babae. Ilan lang yan sa mga komento. Nawa itigil na ang mga paninira. Dahil hindi, marami ang magagalit sa inyo. Ang management, pati na rin ang mga kapwa-artista na malapit sa aktres. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa new update, mainit-init na issue.